Mga kaagoy, ganitong kagandang aparador ay nagkakahalagang 9K. At pwede mo pa nga itong i-avail, mga tol, na tatlong aparador ay nagkakahalagang 14,000. Ganun kamura ang kanilang mga bentang aparador na sobrang gaganda. At pagdating naman sa kanilang ref, nasa 50,000, dalawa ang bibilhin mo. Ganun pinamura nga ang Korean surplus dito sa Bayambang. Kaya palaging dinadayuhan talaga to ng maraming customer. Ngayong araw, mga kaagoy, i-update ko lang kayo. Alam ko nakailang ulit na ako ng vlog dito. Sobrang sarap lang kasi mag-update sa inyo, mga kaagoy. Mas pinamura nga nila ulit ang kanilang benta dito. Bali wala pang mga customer ang pumupunta dito dahil kakabagsak lang ng mga stock nila. At ngayong araw ay pwede nyo na i-avail lahat ng mga nakikita nyo dyan. Sasabihin ko ang mga presyo ng mga ito. Mag-uumpisa tayo, mga kaagoy, sa mga non-stick kawali nga nila. Sa isang kilo nga ay nagkakahalagang 350. Kaya pwede nyo na nga piliin lahat ng mga gusto nyo nga non-stick na kawali dyan. Sobrang dami nga nilang stock dito. May mga lalagyanan na pang samgyupsal, may mga gamit na pang resto. At higit sa lahat, pwedeng pambahay, mga tol. Napakamura nga lang, mga tol, nasa 350 pesos. At isang kilo nga yun dahil mega sale ulit sila dito. At eto na nga, mga kaagoy, ang gaganda ng mga aparador nga nila na dumating ngayong araw na to. At sa halagang 19,000 to 15,000 ay pwede mo na nga itong maiuwi. At ang pinakamaganda pa nga dyan, mga kaagoy, pwede mo nga rin itong makuha ng 14,000 tatlong aparador at nakadepende nga yan sa mga aparador na iuwi mo. Kung pagmamasdan lang natin, mga kaagoy, sobrang ganda nga talaga ng kanilang bentang aparador dito. Kung kakasya lang talaga to sa bahay namin, mga kaagoy, iuwi ko na talaga ito. Pero malay nyo, ito na yung sign para bumili na nga kayo ng bago nyong aparador. Kaya kung balak mo talagang bumili ng aparador, mga tol, pumunta ka na agad dito. Hindi masasayang ang pera mo dito, mga kaagoy, dahil sobrang gaganda talaga ng mga benta nila dito. Baka kung patatagalin mo pa, baka maunahan ka pa nga nila. Ang isa nga ang bibili nyo, nasa 9,000 pesos nga lang ito. Basta nakadepende nga sa size na kukunin yung aparador. Lahat nga ng kanilang aparador dito talagang galing sa Korea. At mala-aesthetic talaga ang datingan ng kanilang mga benta nga dito. Pati nga kanilang mga flower vase na sobrang gaganda ay talagang mabibili nyo nga rin dito. Pati nga mga upuan nga natin, mga kaagoy, sobrang dami nyo nga mabibili dito. Pwede nyo ang gamitin sa pang-coffee shop nyo, sa loob ng bahay o kaya sa opisina ninyo. Magiging comfortable nga kayo katulad nga ni Kuya. At pagdating naman sa mga ceramic naman nila dito, mga kaagoy, ay umaabot nga sila ng 50 pesos isang kilo, ganun nga kamura. At kapag napanood nyo nga ito at bibili nga kayo ng ceramic, sabihin nyo na lang, "Wholesale ko nga itong bilihin." Basta sabihin nyo, napanood ko lang yung vlog. At meron din sila ditong bentang crystal clear na brand new lahat at napakamura pa. At dito naman tayo sa ref na binebenta nga nila, mga kaagoy, na all goods at sobrang gaganda nga. Bali, ang kanilang ref ay umabot nga ng 28,000 to 35,000. Nakadepende pa nga yan sa kukunin nyo ang ref. At ang pinakamaganda pa nga dyan, mga kaagoy, ma-avail nyo nga ang dalawang ref sa halagang 50,000. Basta nakadepende nga sa pipiliin yung mga ref. Tulad nga nito, mga kaagoy, sobrang ganda, oh. At marami ka nga pwedeng ilagay dyan. Para maging updated nga kayo sa latest, mga kaagoy, ito nga pala ang kanilang page. I-follow and i-like nyo nga lang sila para maging updated nga kayo kung meron nga silang bagong stock. Ang gaganda talaga ng kanilang bentang ref. At para naman sa kanilang washing machine, used but not abused nga ito. Sobrang ganda pa nga at ang datingan niya pa ay parang brand new. At nagkakahalaga pa nga lang yan ng 15,000.
At kung papansinin nyo nga, sobrang ganda nga nito. Talagang pwedeng pwede nyo nga itong gamitin sa bahay nyo. Marami nga silang stock dito ng mga ref at mga washing machine na sobrang gaganda. Pagdating nga sa kutson, mga kaagoy, 1.5 nga lang ang pinakamura nga nila dito. Na sobrang lalambot at magaganda nga. Very comfortable nga ito kapag hihigaan nyo nga ito. At dito naman tayo sa mga magagandang mga upuan, mga kaagoy, na sobrang gaganda at aesthetic na pwedeng pang coffee shop. Ang kanilang upuan nga nila dito, mga kaagoy, nagkakahalagang 1,500 up to 10,000, mga tol, di ba? Sobrang mura at gaganda pa nga niyan. Para sa mga sandals at sapatos nga nila, umaabot nga ito ng 500 pesos. At ito pa nga isa sa mga pinakamaganda nga sa kanilang sopa. Ang presyo na nga lang nito ay nasa 10,000, depende nga sa bibilhin nyo. At sa kanila namang maleta na hindi naman masyadong na-abuse, sobrang ganda pa nga ay nasa 400 to 1.5 nga ang isa. Marami pala silang klaseng maleta nga dito, mga kaagoy. At sa kanilang oven, nasa 1.5 na nga ito. Marami nga kayong oven na pwedeng pagpilian dyan, mga tol. Kaya tara na, sumugod na nga kayo dito sa Korean Surplus. Matatagpuan nga lang sila sa Malimpec, Bayambang, Pangasinan. Sobrang ganda talaga ng kanilang benta dito at palagi talaga silang dinadayuhan ng maraming tao. Pati nga mga sosyalin na upuan nga nila ay sobrang mumura nga dito, mga kaagoy. Kaya ano pang hinihintay nyo, pumunta na nga kayo dito, mga tol. At sa mga bagong followers nga natin, maraming salamat sa pag-follow nga sa aking page. O siya, hanggang dito na lang muna. Agoy!